Ayun guys, ito yung pinaka-latest at updated kung paano tayo makaka-loan sa DTI sa pamamagitan ng Small Business Corporation. Baka kasi magtaka kayo doon sa last vlog natin, magtataka kayo bakit hindi kayo makaloan or bakit hindi ako makapag-create ng account. Kung ito ay tanong nyo rin, panoodin nyo ang vlog na to.
Hi, it's me again, Kuya Renan, para bigyan kayo ng mga tips and tricks na ngayon nyo lang malalaman.
Ayun guys, paano nga ba tayo makakaloan dito sa Small Business Corporation? Kasi meron silang bagong update, hindi na po tayo pwede makapag-apply ng loan sa pamagitan ng website. Kaya po, kailangan po nating mag-download po ng application nila. Kung titingnan niyo po dun sa luma, ayan po, wala po kayo makikita na create account na sa site nila. Kaya ibig sabihin, hindi na po kayo makapag-create ng account po ninyo. At kung may luma na po kayong account o dati nakaloan na kayo, yes po, makaka-login pa po kayo, pero hindi na po kayo makakaloan diyan. Starting po noong July 15, 2025. Kaya po kung kayo po ay may balak mag-loan or meron po kayong meron kayo existing loan at gusto niyo mag-renew ng inyong mga loan, i-download niyo lang po ito sa Google Play po. Pag sa mga mga Huawei, Apple, Huawei app po ang inyo po doon po ay magda-download sa mga Huawei, pero sa mga Android po ay sa Google Play. Ano po? Yan, i-download nyo lang po itong SB Corp Money. Yan, i-install nyo lang po yan. Yan na po yung apps nila. Hindi na po tayo pwede dun sa website. Yes, makikita pa po natin yung website, pero hindi na po tayo doon makakapag-apply ng loan. Ngayon, pagka-download po, install nyo lang. Then ito po yung lalabas. Yan. Kung may luma po kayong account, kumbaga renewal na kayo at gusto nyo mag-renew, pag in-enter nyo po dyan yung inyong email at password, hindi po siya dediretso. Maglalagay po dyan, the provided credential are incorrect. Kahit tama po yung inilagay ninyo. Kaya ang gagawin niyo po talaga is magke-create po kayo ng bagong account. Yun po ha, sa mga renewal po to ha. Magke-create kayo ng bagong account, yun pa rin yung email na gagamitin nyo and bahala na kayo kung i-maintain nyo yung inyong password dun sa luma. Then yun po, pag naka-create account na kayo, diretso nyo lang po yan and then hihintayin nyo pong mabasa ng SB Corps yung site nila at yung pong nasa application, hihintayin nyo po siyang mag-merge or mabasa nga ng ating account person dyan para po malaman na kayo po ay dati ng kliyente nila for renewal. Hihintayin niyo po yan. Upon checking po at tinanong ko po yung officer po ng SB Corps, sa ngayon po nga, bago pa tong apps na to, kaya hindi din nila alam kung gaano tumatagal po yung kanilang proseso para po mag-merge yung account nyo doon sa site at account nyo dito sa application. Ano po? Yan. Pero kung kayo po ay bago at nakapag-download na bago maglo-loan, ayan po.
Mag-create lang po kayo. Then, pag nakapag-create na po kayo ng account, yan, ilagay nyo lang po yung mga inyong mga personal information niya po. Yan naman po yung personal information lang. Yan po. Then, yun nga, i-agree nyo lang yung data privacy. Then, after po nyan, fill upan nyo yan, yung mga personal information, first name, middle name, last name, date of birth, then contact number. Siguraduhin nyo po yung contact number nyo, yung makokontak kayo, may signal po at active po yung inyong ilalagay na cellphone number. Ano po? Then, yung email po and password. Yung password po, yan na po yung inyong forever password. Kaya huwag nyo pong kakalimutan. Pwede man mag-forget password pero mas maganda kung ano na lang po yung inyong mas madaling tandaan. Kailangan po ay meron pong isang malaki at maliit na letter, then kailangan may number at may special character. Then at least 6 character. Huwag po natin kakalimutan yan. Ano po? Then diyan po, magkakaroon po tayo ng take live selfie. Selfie pa kayo, parang yung sa GCash, yung self-verification. Parang meron din po yan. Kaya dapat po, kung meron kayong sombrero, meron kayong mga salamin, tanggalin niyo po yan para po maano po yung inyong self-verification po. Ano po? Then after po niyan, kailangan po meron, ito po yung pre-qualification, kailangan meron tayong government-issued ID. Then kung meron po tayo, yan po, kailangan niyo po yung picturean back and forth yung inyong ID. Then pag napicturean niyo na po, ito na po yung kasunod, magsa-sign up na po tayo. Dito sa sign up, nandito po yung select business type. Okay po, kung kayo po ay sole proprietorship or isa lang po yung nagmamay-ari ng business, sole proprietorship po kayo. Kung kayo po ay partnership, 2 to 15 owner, ano po kayo, partnership. Then corporation po is 15 pataas po. Yan. Pero madalas naman po, mga sari-sari store, mga maliliit na tindahan, sole proprietorship po ang ating ilalagay. Then ano po yan, kailangan po natin ng OTP. May magte-text po doon sa number na inilagay nyo. After po niya, meron po identification. Dapat meron po tayong dalawang valid ID. Ano-ano po yung mga dalawang valid ID na pwede natin gamitin? Andiyan po, pwede po ang TIN. Andiyan po yung PhilSys o yung National ID, Driver's License, Philippines Passport, GSIS ID, GSIS UMID, SSS ID, SSS UMID. Kung wala, pwede po ang NBI clearance, PhilHealth, PWID, o kaya po ay barangay clearance. At yan po yung ating pwedeng gamitin po as valid ID. Hindi ko po kinumpleto itong application, kayo na lang po yung mag-ready. Ito po yung hingin nilang information sa inyo. Ano po? Yung una nga po na sinabi ko, yun po yung personal profile. Yung pangalan, birthday, cellphone number, then ang kasunod po nun, business information. Ito naman po mga information po ng inyong mga negosyo. Ano po, kung ano pong inyong ano, kung kayo barangay permit, mayor's permit, andyan po. Hihingan din po kayo ng dyan sa business information, Kung sino po yung inyong supplier. Ilagay niyo yung pangalan, pati contact number po. Ano? Dapat po yung contact number ay makakontak po sila nito. Parang yun po yung ginagamit nila for CI. Ano po? And then, maghihingi rin po sila dyan ng top customer. Kaya kung sino po yung customer na madalas na bumibili sa inyo, yung kilala kayo, ilagay niyo po yung pangalan, pati contact number. Kung madami, pwede naman po kayo dyan maglagay ng row para mailagay niyo po lahat ng inyong mga customer. Then, ikatlo po, bank details. Itong bank details po, madami naman dyan pagpipilian kung anong bangko ang gusto nyong ilagay. Kung meron kayong personal bank, pwede yan na po ang ilagay nyo para hindi na kayo mag-o-open ng inyong bangko. Yan po. Diyan po sa bangko, kaya po sila humingi ng bank account. Diyan po kasi nila ipapasok yung perang malolon ninyo. Ano po? Diyan nila ipaparating kasi wala po yung face-to-face. Talagang more online lang po talaga ang kanilang application. Kaya kung kayo po ay mag-a-apply dito, kailangan ready na po ang inyong mga bank account. Kailangan po makita po doon kung kayo ay may ATM, dapat kita po doon yung pangalan ng may-ari, account number, yun po ang importante doon. Kung wala po, mas maganda po kung kayo ay magde-deposit muna para po makita po doon sa deposit slip yung pangalan ng may-ari at yung account number. Yun po kasi ang mahalaga doon. Kaya pag wala po yun, magbabalik-balik lang po yan. Other information, di ko po alam kung ano other information na yun. Baka po yun yung mga picture ng inyong tindahan, inventory, asset, at kung ano-ano pa po. Ano po? Yan po yun. Then, yun, kung di ko po kasi tinapos siya, dyan nyo po makikita pag ito na yung ano, makikita nyo po dun. Diyan po kung kayo maglo-loan na, pindutin nyo lang po dito yung loan. Yan, andyan po yan. Kung kayo po may active loan o kayo ay dati na, kung may past loan, andyan din po naka-record. Doon po sa program, ayan po yung iba't ibang pwede nyong program na pwede kayo makapag-loan. Madalas po, ang pwede natin dito sa mga sari-sari store ay yung Rise Up Multi-Purpose Loan. Yan po yun. Kung kayo po ay first time borrower, doon po kayo sa first time borrower. Kung kayo po ay 1 year plus years na yung business, doon kayo sa micro business multipurpose loan. At kung kayo po ay renewal or suki na, doon kayo sa suki loan. Ayan po. May iba pa po silang programa, depende na lang po kung bagay sa inyo. Ano po, check nyo na lang, basahin nyo na lang kung ano yung mga nandito. Kung kayo kung sakop kayo ng ERF, Enterprise Rehabilitation Financing, Turismo Asenso Loan Program, yan po, may iba't iba naman po silang programa na bagay po sa lahat ng mga may negosyo. Ayan po, ilan naman po, yan naman po ay mga ano na lang, madali naman po yung pilapan. Kaya kayo na po ang bahala kung paano nyo pipilapan. Kung may tanong po kayo, pwede naman po kayo dyan, i-comment nyo na lang at sasagutin ko naman po yan. Ayun, maraming salamat po.